Guys, sa mga nagtatanong sa akin kung okay na daw ba yung paa ni Gucci. Sorry ah, medyo matagal ako mag-upload. And to answer your questions, and yes, okay na okay na po yung paa niya. More than three months po siya talaga na parang napipilay-pilay, pero thank God.
Kasi
Kasi wala naman siyang bale, hindi naman siya tumalon kung saan-saan. Basta wala siyang bale, biglang lumobo lang at lumaki, lumuma, namaga yung kanyang paa. And then, hilot lang ako ng hilot guys, hilot lang ng hilot kasi kawawa nga siya, tumiiyak.
pag
Pagtiyagaan nyo lang siya hilutin at meron akong mga vitamins na pinapatake sa kanila for bones. Ilagay ko na lang dyan sa descriptions kung ano yung mga yon. Pero guys ha, kung nakakaranas kayo nito, feeling ko ang daming nakakaranas nito kasi nga ang daming nagtatanong sa akin. Pero yes, okay na okay na siya and kailangan nyo lang talaga siyang alalayan. Kasi guys, yung sakit hindi maipinta sa mukha niya, talagang as in umiiyak siya. But for now, siguro nakatulong din yung mga gamot or mga vitamins na pinapatake ko sa kanila.
siya.
So, that's the update guys sa aking aso na, na biglang napilay yung kanyang paa at namaga at hindi na makalakad. Pinavet ko po kasi siya eh, kaso sabi nga ng vet, hindi din nila alam kung ano yung symptoms. So, papa-x-ray nila pero hindi ko na pinagawa. Ang ginawa ko is hinilot ko ng hinilot. And ayun lang, that's my update guys.